When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.
Morning, guys. Morning, morning. Happy Monday. August 2 karon, no? So naa ra karon sa balay. Maglimpyo-limpyo ta kay <clears throat> kuan man. Pundo ta balay ron kay unya pa siya ko makalakaw. Sakit akong ngipon. Nilig sa ako, guys. Well, wala pa jud siya ning atake may ngipon. Lisod, guys, kung ang imong ngipon mo imong tukar kay maangin tanan imong murag tibuok lawas imong maangin. Diri siya nga side baba. Lower part siya sa kuan. Diri na siya, di man gyud na siya ingon bagang kay nadaot siya. So sakit kayo. Mo ni nakarason nga wa ko'y tulog. Imot-mot kay siya, guys, kay ang akong nainom nga tambal is dili branded. Kung branded to siya, dali ito siya matalab. Ayaw pag sinagbot, sek. Ikapoy si nanay, sek, ug kuan, sek.
Ang kauban karon diri si Insikra. Akong dugi. Pag human nato og silhig, magmap sa tagamay. So, okay siya. Hindi makita, guys. Hindi ko na makita kay kuan. Kay tripod. Ang atong tripod na sa sakyanan. Ging Ging! Gara gi ka, Ging, ha. Ako kay makagawas ni Moron ay ikulong gi ka na ko.
So, dadto na ko ta sala. Hubag jud ako na, guys. Oh. Hubag sa ato. Shh! Saba! Oh! Guys, grabe na kayo itong kalibutan karon. No, daghan na kay mga kuan. Kanilang daang corona. Dili na ni basta-basta. So, mag-ampo gito kanunay. Hindi ko mo sa pag-ampo, guys. Hindi ka mapattan ang mga sakitan. Wala sa ako nanaog eh. Kortina kay kan. Saba sik. Saba sik.
Wala. No, tas akong kalibutan karon dili hangin nga akong ginalanghap. Ay sakit. Matod pa ni Pastor nga kani kuno karon nga panghitabo mo na kanang ang naa sa pinadayag sa ato pahapit na. Hapit na, guys. Na guys, ito. Ikaw balik ang Ginoo kay ano na sa pinadayag. No? Daghan mga sakit. Init. Di man init kaayo. Dili si. Pwede, pwede. Ipon. So kita guys, kung naa tay time, ukbon-ukbon nato ang Bible. Basahon nato dito kung unsay mga gustong ipaabot sa Bible. Para naa tay mga lesson learned nga makuha, no? Kay ako, dili gyud ko gabasa og Bible. Pero sa dihang akong nahuna-hunaan ba nga gabasa man gani kog wala tay makuha, unsa pa kanang naa tay makuha nga labaw pag mo gyud tinuod nga mahitabo sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, no? So kung basahon ninyo ang pinadayag, guys, bisag inyo lang i-install sa inyong cellphone niya, inyong paminahon didto kay naa man siya audio. Hadlok kaayo, guys, no? So kaning pahitabo nato karon, usa ni sa mga sinyalis.
Hindi sa siguro ko mag-mop diri kay limpyo pa man. Na oh, limpyo pa. Kuhaon na gud ang mga buling. Diri sa kusina akong gipalong. So i-off na to dito kay save kuryente ta kay mahal kay kuryente karon. Tsada kaya itong kuan ba nga naa ra ta sa balay. Pero kung wala pa ko'y bati, muuban ko sa bana. Sakit man gud akong ngipon. Mainit sad ba, musamot ka ubag. So karon naa pa ko, pero unya murag muuban siguro ko kay basi mulandong na ni. So mag ato siyang kuanan. Ato siyang ako ginabuhat jud, guys, pag inaani akong ngipon. Medyo hubag siya. Kinahanglan ko og asin. No? Asin. Aman ang kuan diri. Nawala man yung kuan. Asin siya, guys. Ato siyang ilimukmuk. Pero kung wala to yung mga bakterya, dayon ayha ka mo inom og tambal. Karon wala jud ko'y tambal nga gina. Wala ko nakapalit sa pharmacy. Ang diri na ako karon. Ako'y garden, guys. So kana lang akong imnon para ma-relieve na ni pinamik magyapon siya oh. Kay nagsugod na sad siya og lihok-lihok sa akong ngipon. So mo-take sa ta ani. So kinahanglan nato mo take kay para maulian ta. Pero kung makaya dili ko Inom og tambal, guys, kay maayo magsigag inom ng tambal. Ikaw sa pa kay So karon dagda sa tagamay, no? So pag human nato ani kuan, basa ta og nakoy gamay nga Bible diri, naa man koy Bible dito sa kwarto. Pinahiram ni pastor. Pero nasa ko'y Bible diri sa kuan diri. So karon pag maulian itong ngipon, mobasa sa tao Bible. Tanaw na to dito kung unsa po'y naka sulat, guys. Kani bitaw nata sa balay, guys, nya. Natay bation. Takabalo sa buhaton. Sakit kayo kani ako dire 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 kani murag di nimo lisok mo pitok-pitok atong di ba sabot, murag nagkutkot sa ilawom sa akong baba, murag nagkut. Di sabot, guys. Pero abi ninyo, guys, kami diri karon gibawalan jud mi og simba, no? Naa gani pastor nga naa gani kuan pangulo sa simbahan nga na gidakop sa pulis. Pero kung ikaw manggod uhaw sa mga pulong sa Ginoo. So mo jud na nga rami gyud og mosimba, no? Pero pwede ra pud mo simba og bilahi ra man gyud. Kung naa kay madungog, pwede ra pud ka magbasa-basa og Bible karong panahon na man gud. Kinahanglan ta ana. Kita ko ngayon, guys, di ko kay istorya tarong. Kasi ko akong ngipon.
So, diri lang sa takutob karon, guys, no? See you tomorrow on my next vlog. Bye! Please subscribe, please like, subscribe niyo man po kasi naa ko gustong tabangan, guys. Ang inyong pag-subscribe sa akong channel, inyong pag-subscribe sa akong channel, Renmy Vlog, dako kay nagtabang sa ako ah. Dako kay nagtabang sa mua, guys. Sa mua, sa akong pamilya, sa simbahan nga akong gustong tabangan, guys. Kay kanang simbahan nga akong gustong tabangan, kuan guys, gamay pa na sila, gamay pa nga membro ba, tas ang atop buslot na, so kinahanglan nato tabangan. So mo nang bisan sa pag-subscribe lang sa akong channel, guys, tabang na na kayo sa mga dako na kayo na. Ang Ginoo na bahala mo balos niya na. Dayon sa akong pamilya, sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga igsuon, sa akong anak, ug sa akong mga pagumangkon, labi na akong Gwen, no, nga naa siya pangandoy sa iyang kinabuhi. Shout out sa akong pamilya diha sa Davao. Unta naa mo sa maayong lawas, no? So please subscribe my channel, Renmy Vlog. And thank you for watching. Bye!